So ayan mga bossing, ang traidor sa Pilipinas. Walang iba kung hindi <laughs> si Bobong Lipunan. Ayan, kung makikita nyo mga bossing, abay talaga naman, talaga naman. Oh, hindi ba? Lahat binanatan. Eh, kanina, si Pebbles Talakera ay nag-statement na. Sabi niya, hindi mo ako kaya. Kaloy Abnoy, sabi niya. Hindi mo ako kaya. Ikaw naman kasi, Kaloy. Para ka naman kasing batang uhugin. Kapag ka hindi ka sinali sa laro, eh, ikaw eh galit na galit. Lahat inaaway mo. Ba't mo kasi inaaway yung mga dati mong kalaro? Ano ba kasing problema mo, Kaloy? Ah, ano ba problema mo, Kaloy? Bakit kasi masyado kang insecure? O, ang daming napanood nyo ba? Alam ko naman hindi nyo na pinapanood eh yung kanyang live stream. Pero ito yung kanyang thumbnail. O, sabi niya dito, Pebbles Talakera at Maharlika. Nabudol o hindi? Or hindi napagbigyan ng posisyon? Oo, isa pa. O, sinasabi nito ni Bobong Lipunan na si Pebbles Talakera daw ay kaya galit na galit kay Marcos kasi daw umasa daw ang mga ito. Umasa daw ang mga ito na mabigyan ng posisyon sa gobyerno. At meron pang sinasabi si Kaloy Abuloy dito sa kanyang live kanina. Alam niyo, pinaghirapan kong panoorin yung 50 minutes. Nasayang yung 50 minutes ng buhay ko. Pero somewhat naliwanagan ako. Naliwanagan ako kasi <laughs> isa lang ang napatunayan ko. Oo, na mas matapang. Mas matapang si Kaloy kaysa kay Maharlika. Oh, hindi ko malaman eh. Hindi, alam mo kasi medyo nagtataka lang ako. Nagtataka lang ako ng bahagya. Dahil nanood ako ng live ni ano kanina, ni Maharlika, no. Tapos nagtataka ako yung mga moderator ni Maharlika. Pag nakikita yung pangalan ni Bagong Lipunan, halimbawa Bagong Lipunan, may nagtatanong tungkol kay Bagong Lipunan, dinidelete kagad nila.
Oh, so hindi ko maintindihan bakit hindi nyo kayang sagutin itong mga binabatikos sa inyo ni Bagong Lipunan. Hindi, kasi ako naniniwala ako na kasi may challenge si Banat By kay Maharlika eh. Ang challenge ni Banat By is i-denounce mo ito. Oo, pero mukhang walang ano eh. Parang mukhang walang bayag si... Eh sorry ah, for the lack of better term. Parang medyo napapansin ko na si Maharlika may takot yata dito kay Bagong Lipunan. Gawa ng, sabi nga ni Bagong Lipunan, Banat By, hindi mo na kailangang utusan si Maharlika na ako ay tablahin. Ako na ang tatabla sa kanya. Oh, so yun mga bossing. Meron siyang sinasabi na may isa daw TNT. In Tagalog ay tago ng tago na umuwi daw sa Pilipinas kasi umasa na ia-appoint. Sino kaya yun? Si Pebbles yata yung kanyang tinutukoy dun, mga boss. Pero si Pebbles pumapalag na. At nagsimula na si Pebbles. Sabi nga ni Pebbles, eh, sige, kung yan ang trip mo, hindi kita uurungan, masisira ang ulo mo sa akin. Sabi ko nga, Pebbles, sira na ang ulo niyan, sisirain mo pa. Hello, Lizelle Mabi. How are you? How are you? Sabi ni Krisha, busy lang siguro si Maharlika. Gusto ko ding paniwalaan na busy si Maharlika. Pero ako kasi, meron din akong paniniwala na si Maharlika ay isang atapang atao. Mantakin mo, binabangga mo First Lady. Binabangga mo Presidente. Binabangga mo DOJ Secretary. Binabangga mo si Tambaluslos, si Migsubi, lahat binabangga ni Maharlika. Kaya kami bilib na bilib talaga sa kanya. Pero nagtataka ako, bakit parang pagdating kay Caloy Abuloy, eh parang medyo dumidistansya siya. Ano kaya ang meron? Sabi ni Bella, hindi ako nagtatanong lang ha, I am not implying anything, I'm just asking. Oh, sir, focus kasi si Maharlika sa issue niya sa government. Ang purpose niyan si BL ay agawin ang concentration ni Maharlika. Well, naniniwala din naman ako dyan.
Naniniwala din naman ako dyan. Pero siguro para sa akin, kahit isang beses lang. Kasi ganito, kung matatandaan ninyo, noong binanatan kami ni Nino Barzaga, oh, ay Lizelle Mabi, thank you very much for the pakulay and the membership. Oo, hindi, ilagay nyo dyan kung bakit sa tingin nyo si Maharlika ay hindi pinapatulan. Kasi kami kay Ninyo ganun. Hindi namin pinatulan, hindi namin hinabla, or hindi namin pinagpapapansin kasi nga alam namin may topak. Merong certificate yun eh, na may topak. Eh, ito si Kaloy Abuloy, mga bossing, meron siyang mga pinapakitang mga certificate. Pero certificate yon na siya ay nagtapos na pag-aaral, siya ay nag-bar exams, siya ay residente at citizen na ng Canada. Oh, so meaning to say, si Ninyo, bukod sa astang baliw, meron pa siyang certificate ng pagkabaliw. Pero ito si Bobong Lipunan, astang baliw lang siya, pero wala siyang certificate na baliw siya. Oh, so iniisip ko, kaya napapaisip ako kasi nung kami, nung kay Ninyo, ako kahit na at least mga once, twice, or tatlong content, sinagot ko lahat yung mga patutsada niya eh. And okay naman, I mean, si Banat By, binabanatan din yun, si Ninyo. Oh, so kaming dalawa ni Banat talagang sumagot kami diyan. Kahit isang beses sumagot kami diyan. Kaya nga nagtataka ako kasi syempre Maharlika has the reputation na no holds barred, walang kinatatakutan, maisog. Kaya nagtataka ako bakit hindi siya pumapalag dito kasi mga bossing, if there is someone na close sa kanya, alam ang mga galawan niya, eh ito si Kaloy Abuloy yun. Oo, sige, basahin ko yung mga comment nyo. Baka ramdam ni Maharlika na may kuliglig sa ulo. May kuliglig, meron naman talaga. Naniniwala tayo na meron. Pero, Dangsky, isang content lang o kahit nga one-liner lang eh. Sabihin mo na, ay yan, si Kaloy Abuloy. Palamunin ko lang dito yan sa Amerika. Diba? Pero takang-taka tayo bakit hindi niya ginagawa. Kasi mabibigat yung binitawang salita ni Kaloy against her. Ang binitawang salita ni Kaloy against her is, oh, gusto niyo bang makita yung mga post ni Kaloy Abuloy?
Hanapin natin yung mga post ni Caloy Abuloy, ha. O, lagay natin dito. Ano ba to? O, bagong abnormal. O, yan. O, ilagay natin yung ano ni bagong abnormal. Hindi pala. Yan na, okay na yan. O, so ito, mga bossing, ang kanyang mga post. O, yung una, sabi niya, naglabas na ba ng credentials yung nurse na nakasuhan? Ah, so yun ang una yung recent na post niya. Oo, sabi niya 39 <laughs> minutes ago. Naglabas na ba ng credentials yung nurse na nakasuhan? Oh, ayan. Oo, tapos ano pa? Oh, meron pa siyang post na yun daw Tesla ay ginagawang taxi lang sa Las Vegas. O ibig mo sabihin, Bagong Lipunan si Maharlika, yung Tesla niya, pang taxi lang yun. Parang sinasabi ni Bagong Lipunan, pinagmamalaki ni Maharlika yung Tesla niya, pang taxi lang yun. O, ano pa yung kanyang mga palabas dito? O, madami pa siyang mga patutsada eh. Oh, wait lang ha. Hinahanap pa natin yung ibang mga ano. Meron pa siyang pinost na magkasama si Fair Lady at saka si First Lady. Oo, sabi niya dito, yung TNT ka sa ibang bansa tapos umuwi ka sa Pilipinas dahil akala mo maa-appoint ka. Mukhang para kay Pebbles yun. O yun, tapos sinabi niya pa dito na sinumbat ko ba sa kanya na nagpatulong siyang i-report ang YouTube channel ni Ben Barubal na may 300K subscribers kasi pikon siya? O, ano pa, meron pa. Sabi pa ni Bagong Lipunan, Pebbles Talakera, kaya ko gumastos sa LA. Huwag mong isumbat yung pang-invite nila. Gumala at manlibre ng pagkain. Madami rito. Oo, madami siyang pinagpo-post dito, ha. Tapos meron pa siyang post na I am sorry Avel versus $2 million. Abangan. No? So parang sinasabi niya, ito daw si Maharlika ay namumutla na at magsosorry daw yan dahil wala naman daw $2 million yan.
Grabe naman, grabe naman yung mga patutsada niya. Napakadami niyang mga sinabi, mga bossing, dito sa kanyang, alam niyo na, sa kanyang mga post. And dito din sa kanyang live recently, napakarami niyang sinabi. O na parang lumalabas, bakit daw si Maharlika eh inaano, parang masyado mo no. Kasi namasyal sila sa LA eh. Nagkita sila doon, tapos ipinasyal daw siya ni Maharlika. Tapos binabayaran naman daw niya yung kanyang mga gagastusin doon, pagkain. Pero sinabi daw ni Maharlika, huwag ka na magbayad, ako na. Tapos isusumbat daw niya. Nagtataka lang ako, Bobol Lipunan, hindi naman sinumbat sa'yo. Ang sabi ni Pebbles, oy, Kaloy, tumigil ka na sa kahibangan mo. Hindi ka lang kasi sinamahan ni Maharlika sa laban mo kay Banat By, tapos nanggagalaiti ka na. Eh ginusto mo naman kasi yan, Kaloy eh. Una sa lahat, ng fake news ka. O, ng fake news ka, eh, Kaloy eh. Tapos ngayon, gusto mo, samahan ka ni Maharlika at saka ni Atty. Glenn Chong. Eh, may utak yung mga yun, ikaw wala eh. Oh, sabi ni Becca, ano, delikado si Maharlika kung alam ni BL ang address niya sa LA. Bakit? Ba't delikado? Oh, may time rin yan si BL kay Maharlika, Boss Dada. Wala pa lang ngayon kasi si Maharlika para pag ano yan. Wala lang, ano yan, wala pa lang ngayon si Maharlika dahil ayaw niyang pag-aksaya ng panahon ang mga walang kwentang bagay. Oh, hindi, ako naniniwala din ako dyan na talagang focused si Madam sa kanyang laban. Pero sabi ko nga sa inyo, paano kang babatikos sa pamahalaan tapos gusto mo na sumagot yung pamahalaan sa batikos mo, samantalang binabatikos ka rin, sinisira yung kredibilidad mo ng isa sa mga pinakamalapit sa'yo, tapos hindi mo siya sinasagot. Yun ang magiging problema kasi dito.